Dear I F M, wala namang masamang magtrabaho ka at magsakripisyo para sa mga mahal mo sa buhay. Pero kung nawawalan ka na rin ng oras at atensyon para sa kanila, siguradong merong problema. Ako nga pala si Zyra, twenty-nine years old, nagtatrabaho sa isang call center sa Quezon City. Aminado akong avid listener ako ng Dear I F M. Ito ang nagiging libangan ko pagkatapos ng mga nakaka-stress sa trabaho. Ang gaganda kasi ng mga kwentong napapakinggan ko dito. Merong mga love stories, comedy, inspirational at marami pang iba. At sa bawat kwentong ito, Mayora, lagi akong may natututunan. Yun nga lang, parang huli na ang lahat para sa akin. Hindi ko alam kung maiintindihan niyo ba kung ano ang ibig kong sabihin. Pero sana, bigyan niyo ng oras ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sigurado ako, Mayora, na meron din tayo mga kapwang idol na makaka-relate kapag napakinggan nila ang kwento ko.
Ito naman, ba't naman di mo ko ginising? Mamaya malate na ako niyan.
Eh baka kasi kulang pa yung tulog mo, Zyra eh. Kaya hindi muna kita ginigising. Maya-maya ka na tumayo dyan sa kama.
Ay, hindi na. Tatayo na ako. <clears throat> Pag di ako bumangon, mapapasarap pa yung paghiga ko eh. Baka makatulog pa ako ulit.
Ilang araw mo nang hindi nakukumpleto yung tulog mo eh. Humiga ka na muna dyan. Sige na.
Hindi na, tatayo na ako. May ulam na ba tayo? Baka mamaya hindi pa nakapagluto eh. Sabihan mo na nga si Menggay.
Eh nakapagluto na siya. Pinakain ko na nga yung mga bata ng hapunan eh. Pinauna ko na sila para may kasabay ka naman kumain sa mesa.
Ah, mabuti naman kung ganun. Ah, Angelo, sorry. Ah, ah, okay. Ah, hindi na pala makakain.
Ano? Zyra naman. Hindi pwedeng hindi ka kakain. Baka malipasan ka na naman ng gutom.
Eh, wala na eh. Nagmamadali na talaga ako eh. Kain na lang ako doon bago yung shift ko. May mga kainan naman malapit doon eh.
Ay, hindi ka na namin nakakasama ng mga anak mo.
Angelo, napag-usapan na natin to, diba? Huwag ka na nga magdrama dyan to naman. Maliligo na ako ah.
Hanggang kailan ba yung graveyard shift mo na yan? Hindi ba pwedeng magpang-umaga ka na lang para kahit papaano normal na yung oras mo?
Ayoko nga, Angelo. Kapag nag-morning shift ako, walang net differential yun. Eh di ba baba yung sinasahod ko? Eh alam mo namang kailangan natin ng pera ngayon eh.
Yun na nga eh. Graveyard shift ka na nga, wala ka pang rest days. Hindi ka ba napapagod sa ginagawa mong yan?
Hindi. <sighs> Actually, hindi ako pwedeng mapagod. Yung pagpapagamot pa lang kay mama, malaking pera na yung kailangan doon. Yung pagpaparal sa mga bata, yung mga gastusin natin sa bahay, pangsahod natin kay Menggay.
May trabaho rin naman ako, Zyra eh. Pagtulungan na lang natin yung mga bagay na yan.
Kahit magtulungan tayo, hindi sapat yun. Kaya ko nga ginagawa to para makasigurong malaki maiipon natin eh.
Ikaw lang talaga yung inaalala ko. Baka kasi magkasakit ka pa eh.
Huwag mo nang isipin yun. Hindi ako magkakasakit dahil kailangan kong kumita ng malaki. Okay? <sighs> Saan ba kasi yung susuotin ko? Nagmamadali na ako eh.
Hindi lang naman yung Zyra, hindi lang yun. Hey, nawawalan ka na rin ng oras para sa amin ng mga bata.
Diyos ko naman, pati ba naman yan, isisisi mo pa sa akin?
Hindi kita sinisisi, ang akin lang, sana naman pagtuunan mo rin ng pansin yung pamilya mo, hindi yung puro ka na lang trabaho.
Alam mo kung pwede lang, Angelo, ginawa ko na. Kaya lang hindi eh. Kailangan nga natin ng pera.
Hindi naman pwedeng puro pera na lang, Zyra.
Pwede bang magpakatotoo na lang tayo? Kung puro pagmamahal na lang sa pamilyang paiiralin natin dito, hindi tayo makakakain. Hindi natin mababayaran yung mga dapat bayaran at hindi tayo mabubuhay. Mas maraming pera, mas maganda. Kaya pwede ba, hayaan mo akong magtrabaho hanggat kaya ko. Dahil para rin naman sa inyo to eh.
Magmula ng dapuan ng isang matinding sakit ang mama ko, nagdesisyon ako, Mayora, na magsakripisyo at lalo ang magbigay ng oras sa aking trabaho. Ginawa ko yun para lalo pang lumaki ang sinasahod ko. Nahihiya kasi ako sa kanya dahil sinuway ko na or sinuway ko siya noon sa maagang pag-aasawa ko. At alam kong yun ang pinakamasakit na nangyari sa kanya pagkatapos kaming iwan ni Papa. At isa pa, magastos talaga at malaking pera ang nilalabas namin para sa pagpapagaling ni Mama. Kaya kailangan ko talagang kumayod. Hindi lang naman kay Mama, kung hindi, para na rin sa pamilya namin ni Angelo. Naiintindihan ko kung bakit nagrereklamo ang asawa ko sa ginagawa kong to. Pero Mayora, wala naman akong magagawa. Kailangan kong gawin ito para sa kanila. Pero hindi lang pala si Jello ang may issue sa naging desisyon kong ito. Meron ding iba na nagmamalasakit din sa akin, pero hindi naiintindihan kung bakit ko ginagawa ito.
Oh, T L Mark, ba't niyo ako pinatawag? Planado pa naman ako mag-calls ngayon.
Mag-coaching na muna tayo, Zyra, at marami tayong pag-uusapan tungkol sa'yo.
Bakit, T L? May problema na naman ba sa quality ng mga calls ko? Bagsak na naman ba ako?
<sighs> Pupunta tayo dyan. Pero bago yan, gusto ko lang malaman, kumusta ka naman?
Ah, okay lang naman ako, T L.
Talaga? Sure ka na ba dyan sa sagot mo?
Mm, oo. Uy, T L, iba ka talaga. Napansin ko lang ha. Ang puti-puti na mga ngipin mo.
<laughs> Ikaw masyado mong iniiba ang usapan.
Hindi nga, totoo nga. Ano ba yung ginagamit mong toothpaste, T L, para pumuti rin ng ganyan yung sa akin?
Hmm, ang bola pa. Eh ano pa ba? The goodbye sa tooth decay, unique toothpaste every day.
Oh, yun pala yun. Nakabili nga ako niyan para pumuti din yung ngipin ko. Naiinggit ako sa'yo eh.
Tama na, tama na, sige na. Tama na utuan, mabalik tayo sa usapan natin. Kaya kita tinatanong kung kumusta ka na. Kasi nga, tama ka. Bumababa yung quality ng mga calls mo.
Ha? Eh bakit ganun? Ginagalingan ko naman po lahat ng calls ko eh.
Eh, ewan ko sa'yo. Ikaw yung tumatanggap ng tawag eh. Ikaw yung kumakausap ng customer, hindi naman ako. Bakit ako tatanungin mo?
Eh baka natsyatsambahan lang na hindi maganda yung namomonitor ng Q A ng mga, mga ano, mga Q A sa calls ko.
Zyra B, sunod-sunod na to. Ang iniisip ko na lang, baka mamaya may pinagdadaanan ka, day.
Wala naman, T L. Okay lang naman ako.
Kung talagang okay ka, hmm, eh bakit nagkakaganito yung quality ng calls mo? Alam ko naman ang sitwasyon mo, lalo na yung sa nanay mo. Pero tingin ko kasi hindi maganda yung epekto sa'yo ng nangyayari. Tingnan mo, oh, wala kang rest day man lang.
T L Mark, huwag niyong sabihin ibabalik niyo yung rest day ko.
Eh nako, baka kasi hindi ka na makakapagpahinga ng maayos niyan kapag ka puro ka trabaho. Tingnan mo, naapektuhan na yung calls mo.
T L, wag. Parang awa niyo na okay lang ako, promise. Mabawi ko rin yung quality ng mga calls ko.
Eh, sigurado ka ba talaga dyan sa sinasabi mo?
Oo, T L. Kaya-kaya ko yan. Eh, hindi na bago to eh. Nangyari na dati yan at nagawa ko naman bumawi sa'yo, di ba?
Eh, alam mo, Zyra, hanga naman ako sa'yo. Ikaw lang yata yung nagtatrabaho dito na walang rest day. Diyos ko, sa totoo lang, hindi talaga normal to. Pinagbibigyan ka lang namin noon dahil kulang tayo sa tao. Pero ngayon mukhang hindi na natin kailangan gawin to, B.
Eh pero T L, kailangan ko to eh. Malaki mawawala sa sinasahod ko pag binalik niyo yung rest days ko.
Kailangan mo rin magpahinga, day. Magkaroon ka naman ng oras makasama yung pamilya mo.
Hindi ko naman mapapakain ang pamilya ko at hindi ko mapapagamot ang nanay ko kung magpapahinga ako. Kaya hindi ko kailangan yung inaalok niyo sa akin. Kaya pwede ba? <laughs> T L, huwag niyo na akong pigilan sa gusto ko. Samantalahin niyo na lang yung pagsasakripisyo ko.
Siguro nga, Mayora, baliw na ako at walang normal na tao ang makakayang gawin kung ano ang ginagawa ko. Pero desidido na talaga ako at determinado dahil nasimulan ko na. Alam ko naman eh, nakikita ko na rin kung ano yung mga hindi magagandang epekto ng desisyon kong ito sa buhay ko. Bukod pa sa naapektuhan na nito ang trabaho ko, Mayora, parang nagiging malamig na rin sa akin ang pamilya ko. Yung asawa ko, parang madalas nang mainit ang ulo sa akin. Yung mga anak ko naman, halos hindi na rin ako kausapin.
Kailangan ko ang atensyon ni Mama at ang suporta niya. Pero syempre, dahil may sakit siya, hindi na niya kayang gawin yun para sa akin. Ang kasambahay na lang namin ang kahit papano, nakakasundo ko pa. At sa kanya na lang ako nagtatanong kung ano na ang nangyayari sa pamilya ko. Masakit para sa akin ang nangyayaring ito. At kahit habang tumatagal, ay lalo akong nahihirapan. Mayora, hindi na ako titigil para masiguradong maayos ang aking pamilya. Para masigurado ko rin na gagaling ang mama ko.
Anong oras na?
Alas diyes na. Magpahinga ka na lang muna dyan.
Ha? Ba't di mo ko ginising? Alas onse yung pasok ko eh.
Huwag ka muna pumasok. Umabsent ka na lang muna.
Ah, hindi pwede hindi ako pumasok. Kailangan ko magtrabaho.
Zyra, hindi mo ba napapakiramdaman yung sarili mo? Mainit ka eh. Nilalagnat ka. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na munang pumasok.
Hindi nga pwede. Papasok ako. Hmm.
Hoy, huwag ka na munang bumangon. Ang tigas naman ng ulo nito eh. Humiga ka lang muna dyan. Matulog ka na muna para gumaling ka na.
Wala akong oras magpahinga. Kailangan ko pumasok.
Pero ang sinasabi ng katawan mo, magpahinga ka. Binabawian ka na nga ng kalusugan mo eh. Ayaw mo pa rin makinig sa akin.
Pwes, dapat yung katawan ko ay makinig sa akin. Ayokong magpahinga. Magtatrabaho ako.
Hindi ka man lang ba makikinig sa akin, Zyra? Ha?
<sighs> Narinig ko na yung gusto mong sabihin. Pero kapag umabsent ako, wala akong sasahurin.
Zyra, huwag mong binabalewala yung mga sinasabi ko. Asawa mo ko.
Lalo akong nabibinat kapag ganyang inaaway mo ko eh. Huminahon ka nga.
Gusto mo akong huminahon? Huwag kang pumasok. Mapapalagay ako ng walang mangyayaring masama sa'yo. Magpahinga ka na lang muna dito sa bahay.
Kulit naman ito eh. Sinabi ko na papasok ako. Huwag ka na mag-alala sa akin. Punas-punas lang to. Maya-maya magiging okay na din ako.
Hindi yun yung punto eh. May sakit ka. Dapat nagpapahinga ka. Ano ba naman yung mahirap intindihin dun ha? Parang nananadya ka na talaga eh.
<sighs> Naiintindihan naman kita eh. Alam ko nag-aalala ka lang pero mas mag-alala ka kapag wala na tayong makain kasi umabsent ako.
Ay, Zyra naman. Bakit ba ang tigas ng ulo mo? Ikaw na nga yung inaalala ko eh. Kapag pinagpatuloy mo pa yan, baka hindi lang sakit yung dumapo sa'yo. Maawa ka naman sa sarili mo. Maawa ka naman sa pamilya mo. Nangangailangan din kami ng atensyon mo eh.
Ilang beses ko nang narinig galing kay Angelo ang mga salitang yan. At alam kong tama naman siya, Mayora. Pero naniniwala akong mas tama ang ginagawa ko para sa kanila ng mga anak namin at para kay Mama. Tinanggap ko na sa sarili ko na hindi ako maiintindihan ng mga taong nasa paligid ko. Lalong-lalo na ang pamilya ko.
Pero nasimulan ko na eh. Nandito na ako sa ganitong sitwasyon. At sa puntong ito, Mayora, parang wala na rin akong balak na itigil pa ang ginagawa kong ito. Nakikita ko namang nagbunga ng maganda ang pagsasakripisyo ko sa kanila kahit papano. Mahirap na nga ang buhay, kaya dapat doblehin ko pa ang mga efforts ko para lalo pang sumahod. Alam kong nasasaktan at humihingi na ng oras at atensyon ng mga taong mahahalaga sa akin. Pero hindi na nila ako mapipigilan. Mayora, para rin naman sa kanila, kaya ko ginagawa ang pagsasakripisyo ko. Tuloy-tuloy pa rin naman ang buhay para sa akin. Kahit na nararamdaman kong masama na ang loob sa akin ng mga taong mahal ko sa buhay, lalong-lalo na ang asawa ko. Pero gaya nga ng lagi kong sinasabi, Mayora, nakapagdesisyon na ako at hanggat kaya ko pa, itutuloy ko pa rin ang pagtatrabaho. Sa totoo lang, nahihirapan na talaga ako. Tao lang naman ako na napapagod at may limitasyon din. Hindi ako superhero na may lakas para gawin at makayanan ang lahat ng mga ito. Pero kapag tumigil naman ako, sigurado magugutom ang pamilya ko. Baka hindi rin gumaling ang mama ko. Kaya kahit parang bibigay na ang katawan ko sa pagod, ipinipilit ko pa rin para sa kanila. Alam kong marami nang nawawala, pero ayoko na munang isipin ng mga yan. Ang mahalaga, makasurvive ang aking pamilya. Pero kahit gaano pa pala katindi ang pagsasakripisyo ko, Mayora, mapupunta rin pala sa wala ang lahat ng mga ito.
Ma, bakit mo ko iniwan? Ginawa ko naman lahat para gumaling ka. Ba't hindi mo ko hinintay?
Zyra, tama na yan. Wala na siya eh.
<laughs>
Wala na tayong magagawa. Tanggapin na lang natin kung ano yung nangyari.
Nakakapagsalita ka ng ganyan kasi hindi naman ikaw yung namatayan.
Ano? Zyra, pinapakalma lang naman kita.
<laughs>
Saan ba nanggagaling yung sinasabi mo?
Huwag mo akong pinipigilan kapag kinakausap ko yung nanay ko. Wala na nga siya eh. Ito na nga lang yung pagkakataon ko tapos pinapatigil mo pa ako.
Ay, sorry.
<laughs>
Hindi naman yun yung intention ko. Ang sinasabi ko lang, kailangan nating tanggapin kung ano yung nangyari.
Hindi ko matanggap na wala na siya eh. Ano ba pakialam mo? Eh di ko naiinis, hayaan mo ko.
Hindi ako naiinis. Alam kong nagdadalamhati ka pero wala na tayong magagawa eh. Hindi na natin maibabalik yung buhay niya, Zyra.
Pagkatapos ng lahat ng sakripisyo ko, kinuha pa rin siya sa akin. Bakit gano'n? Bakit napunta sa wala yung pagod ko para mapagaling si Mama?
<laughs> Hindi ko masasagot yung tanong mo eh. Pero tingin ko kaya nangyari to. Kaya nagpahinga ng tuluyan yung mama mo para mabigyan mo ng pagpapahalaga yung sarili mo.
Parang hindi ko yata nagugustuhan yung tono na sinasabi mo ah.
Huwag mo naman sanang masamain yung sinasabi ko. Ang akin lang kasi, nararamdaman na siguro ni mama na pagod na pagod ka na. Ang gusto niya siguro, makapagpahinga ka na. Mag- <sighs> mabigyan mo na ng tamang oras yung pamilya mo.
Huwag ginagamit yung sarili mo at yung mga bata para ma-justify mo yung pagkamatay ng nanay ko.
Hindi yun yung ginagawa ko. Ipinapaintindi ko lang sa'yo kung ano yung maaaring gustong sabihin sa'yo ni mama. Matuto ka namang magpahinga, parang, parang nabibigyan mo ng atensyon yung mga bagay na mas mahalaga pa sa trabaho mo.
Alam mo, wala akong patutunguhan itong usapan na to eh. Sige, magpapahinga ako. Matutulog na ako dahil mamaya may pasok pa ako.
Ayun ka na naman. Ayaw mo na naman makinig sa akin.
Isa lang ang ibig sabihin kaya nangyayari to. Dahil kulang pa yung ginagawa ko kaya nawala si Mama. Kaya kailangan doblehin ko yung pagtatrabaho para sa pamilya ko.
Hindi ka talaga natututo sa mga nangyayari sa buhay mo, no? Wala na si Mama Zyra. Hanggang sa huling hantungan niya, pwede bang wag mo muna siyang iwan? Ikaw mismo yung hindi rumirespeto sa kanya. Saka na yung trabaho mo, saka na yan. Bigyan mo muna ng oras yung nanay mo, kasama yung pamilya mo.
Sa puntong ito, Mayora, parang nawalan na ako ng lakas ng loob para makipagtalo pa kay Angelo. Siguro, dahil sobrang bagsak na bagsak na ako sa pagkamatay ni Mama, kaya hindi ko na kayang patunayan pa sa kanya na tama ang naging desisyon ko at ginagawa ko lang ito para sa kanila. Sa katotohanan, Mayora, tama naman talaga ang aking asawa. Napasobra na ang pagbibigay ko ng oras sa aking trabaho. Nawalan na ako ng oras at pagbibigay ng atensyon sa aking pamilya. Kailangan din naman nila ang pagmamahal ko.
Napakasakit na kailangan pang mawala si Mama para lang malaman ko kung ano ang mga pagkakamali ko. Pero hindi pa naman huli ang lahat para sa akin. Isang panibagong desisyon ang pinili ko para sa sarili ko. At ito ang pinili ko para mapunan ko ang mga pagkukulang ko sa aking pamilya.
Zyra, ano, uwi ka na? Hindi ka ba muna magtatagal dito? Hmm.
Hindi na ho eh. Hinihintay ako ng asawa ko sa bahay. Alam niyo naman, magmula nung mawala si Mama, wala na rin yung kasambahay namin, si Menggay. Kailangan ko umuwi para ako yung magbantay sa mga bata. Eh tapos si Angelo naman yung papasok sa trabaho.
<sighs> Ganun ba? Eh, mabilis lang naman sana to. Magchichikahan lang tayo sandali. Eh, hindi na tayo nakakapag-usap kanina eh. At ang daming dumadating ng mga calls.
Oo nga, T L eh. Nakakapagod. Pero sige, sabihan ko na lang yung asawa ko.
Hindi, ano ka ba? Eh, gusto lang naman kitang kamustahin. Uh, ano ngayon ang pakiramdam na meron ka ng rest day? Oh, magkakadikit yung off mo ha. Kaya huwag ka magreklamo sa akin.
Ay, hindi talaga T L, no? Nagpapasalamat nga ako sa'yo eh. <sighs> Sarap-sarap pala sa pakiramdam mong magpahinga. Kasama mo yung pamilya mo. Ewan ko, ganun pala yun.
Hmm.
Ngayon ko lang ulit naramdaman to eh.
Hmm, see? Mabuti naman kung ganun. Eh, nagulat nga ako. Nag-request ka ng rest day sa akin. Eh, pwede mo namang gamitin na lang yun ng basta-basta. O syempre, tuwang-tuwa naman ako. Gusto ko namang makapagpahinga naman yung katawang lupa mo, di ba?
Saka ko na lang na-realize kung ano yung mga nawala sa akin at hindi ko nabibigyan ng atensyon mula nung mamatay si Mama. Eh, ayoko naman pati yung asawa ko tsaka yung mga anak ko. Hindi ko na matutukan tsaka masamahan.
Hmm, tama ang naging desisyon mo, B. Eh, mabuti naman nagising ka na sa katotohanan. Yung pera, kikitain mo yan. Pero yung oras mo para sa mga mahal mo sa buhay, mahirap nang bawiin yan pagka nawala ka na. Oh, may tumatawag sa'yo. Eh, baka asawa mo yan. Sagutin mo na muna. Sige na. O, mauna na muna ako ha. Ingat ka. Hmm?
Sige T L, salamat.
Bye-bye. Bye-bye. Hmm.
Bye-bye! Hindi naman si Angelo to ha. Sino kaya to? Hello? Eh, sino to?
Hello, Ate, Ate Zyra. Si Menggay po ito.
Oh, Menggay! Ba't napatawag ka? Gusto mo bang bumalik sa amin? Ah, pasensya ka na. Wala na si Mama eh. Mahirapan na rin kaming pasahurin ka. Hindi na talaga pwede eh.
Okay lang po, ate. Naintindihan ko naman po. Kumusta na po yung mga bata?
Ah, okay naman sila. Nami-miss ka na nga eh. Pinaliwanag naman namin ni Angelo sa kanila yung sitwasyon. Naghanap ka ba ng trabaho? Ah, sige, ah, titignan ko kung ano yung magagawa ko ha.
Bakit ka umiiyak? May problema ba? Ano, uh, tutulungan kita. Ay, ano ka ba naman? <laughs> Sige na, tumahang ka na.
Ate, may aaminin kasi sana ako sa'yo. May, may kasalanan ako sa'yo eh.
Ah, anong kasalanan? Hindi kita maintindihan.
Alam mo ate, tuwing umaalis ka ng bahay noon, may, may, may ginagawa akong mali. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Alam kong magagalit ka sa akin. Pe- Pero hindi na talaga kaya ng konsensya ko. Kaya aminin ko na lang yung kasalanan ko sa'yo.
Sa ilang taong pagtatrabaho sa amin ni Menggay, hindi ko akalaing magagawa niya sa akin yung kasalanang inamin niya sa akin. Hindi talaga ako makapaniwala. Mabait at inosente ang pagkakakilala ko sa aming kasambahay. Hindi sumagi sa isip ko na pwedeng mangyari to, lalong-lalo na sa mismong pamamahay ko. Aaminin ko, Mayora, habang kinakausap ko siya noon, sobrang emosyonal na talaga ako kaya napapaiyak at napapamura na ako. Pinagtitignan na nga ako ng mga tao, pero wala na akong pakialam ng mga oras na yun. Sobrang sakit ng ginawa sa akin ni Menggay. At hindi ko na kayang maitago pa ang nararamdaman ko. Hindi ako matatahimik. Kahit umamin pa siya sa kasalanan niya, hindi ko siya mapapatawad. Pero hindi lang naman siya ang dapat kong sisihin dito. May isa pang tao sa buhay ko ang napakahalaga. Pero mas pinili niyang magkasala sa akin. Sa kabila ng mga pagsasakripisyo ko.
Zyra, mahal, bakit bang sungit-sungit mo ngayon? Kung kailan naman rest day mo, saka ka ganyan.
Huwag nga mo na magulo. Papahinga ako dito eh. So matulog.
Pasensya ka na ha. Eh, iniisip ko lang kasi, lumabas yung mga bata. Meron tayong oras para <laughs> sa ating dalawa lang.
O ano naman ngayon?
Ang sungit-sungit mo naman ngayon. Ano ba nangyari sa'yo? May dalaw ka ba ngayon?
Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo.
Ikaw naman no, masyado ka namang seryoso. Gusto lang sana kitang yayain. Yung ano, mag-ano. Alam mo na. <laughs>
Walang nakakatawa. Kaya pwede ba tigilan mo ako?
Eh, teka nga. Nilalambing lang kita eh. Bakit ba parang bad trip ka na naman sa akin? Wala naman akong atraso sa'yo ah.
Sigurado ka? Sigurado kang wala kang kasalanan sa akin?
Oo naman. Hindi ko nga alam kung ano yung pinuputok ng butchi mo. Kaninang umaga, ah, ganyan ka na. Kanina pang umaga yan eh.
Hayaan mo na lang ako dahil ayoko munang makipag-away sa'yo.
Ayoko rin naman ng away pero naguguluhan ako kung bakit ka nagagalit sa akin.
Pwede ba? Ayoko nga munang makipag-usap.
Ay, hindi pwede yun. Susungitan mo ko tapos biglang ayaw mo na akong kausapin. Diretsuhin mo na lang ako, Zyra. Ano bang problema mo?
Ah, gusto mo malaman? Ha? O sige, tatanungin kita. Kahit ba kailan, hindi mo ako niloko?
Uh, uh, ano? Uh, saan ba nanggagaling yung tanong mo?
Sagutin mo yung tinatanong ko sa'yo. Diba gusto mo itong usapan?
Eh, eh,
Sagutin mo.
anong gusto mong isagot ko sa'yo? Kahit kailan, <laughs> hindi ako nang bababae, ha?
Sinungaling ka? Habang wala pala ako dito sa bahay? Habang nagtatrabaho pala ako, niloloko mo pala ako.
Eh, eh, hindi ko alam kung, kung, kung ano yung sinasabi mo.
Grabe ka. Hanggang ngayon pinaninindigan mo yung pagsisinungaling mo. Hindi ko akalain na sanay pala talagang magsinungaling ang asawa ko.
Pe- pero hindi naman talaga eh.
Sinabi na sa akin ni Menggay lahat ng ginawa niyong pagtataksil sa akin. At alam mo kung ano pang matindi? Buntis siya ngayon. O sige, itanggi mo! Itanggi mo yung kasalanan mo.
Sorry, sorry na.
Bakit ka magsusorry? Dahil ibig sabihin, inaamin mong niloko mo kung hayop ka? Ano, Angelo? Hayop ka?
Ah!
Hayop ka, minahal kita!
Ay.
Mina- minahal kita eh! Tapos ito yung gagawin mo sa akin? May anak tayo! Nagtatrabaho ako tapos niloko mo ko?
Ah, alam ko naman eh. Alam ko. So, sorry, sorry, nagkamali ako.
<laughs> Bakit mo nagawa sa akin to? Pagkatapos na lahat ng mga paghihirap ko, gawa mo to sa akin? Ano bang kasalanan ko para saktan mo ko ng ganito?
Natukso ako. Hindi ko sinasadya. Ikaw naman kasi. Wala kang oras para sa amin. Wala kang oras para sa akin. Hinahanap ko yung atensyon mo. Yung <laughs> pagmamahal mo, pero wala eh. Kasi nga, puro trabaho na lang yung inaatupag mo.
Ah, ako pa may kasalanan kung bakit ka nagloko. Ay, ang kapal naman ng mukha mo. Habang nakarata yung nanay ko, habang nandyan yung mga bata, ginagawa niyong dalawa yung kababuyan niyo. Akala ko magiging okay na tayo. Yung pala matagal nang nadungisan ng pamilya na to dahil sa'yo. At huwag mong ibaling sa akin yung mali mo. Dahil hindi sapat yon. Aminin ko may pagkukulang ako. Pero wala kang karapatan para saktan at lokohin ako.
Mabuti at matinong lalaki naman ang pagkakakilala ko kay Angelo. Kaya nga siya ang minahal at pinakasalan ko, Mayora. Hindi talaga ako makapaniwala na magagawa niya sa akin ito.
Pero iba rin siguro talaga ang nagagawa ng matinding tukso sa isang tao. Aminado akong meron din akong kamalian kung bakit niya nagawa ang kasalanang itong sa akin. Pero hindi pa rin excuse yun para lokohin niya ako. Sana inisip pa rin ni Angelo ang pamilya niya at mali ang ginagawa niya. Pero ngayon, huli na ang lahat. Dahil wala na akong tiwala sa kanya. Yung dating pagmamahal na nararamdaman ko para kay Angelo, napalitan ng puot at paghihiganti. Wala pa naman akong ginagawa para bawian ko sila ni Menggay. Pero hindi ko maiwasan na mag-isip ng mga hindi magagandang bagay sa kanila. Kasi grabe, yung panloloko nila. Kaya ko pa naman kontrolin ang sarili ko, Mayora. At itutuon ko na lang ang sarili ko sa mga anak at sa trabaho ko. Napakahirap lang tanggapin. Napakasakit para sa akin na sa kabila ng pagsasakripisyo, nagawa pa rin akong pagtaksilan ng asawa ko. Mayora, hanggang dito na lang muna ang aking kwento. Maraming salamat sa iyo at sa Dear I F M sa pagkakataong maibahagi ko sa inyo ang aking kwento. Nagmamahal, Zyra.